Kahulugan ng jay bird sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga ibon ng jay ay sumisimbolo sa komunikasyon at katalinuhan na nagdadala sa kanila ng isang pakiramdam ng pag-asa. Kung matutulog ang isang jay bird, magdadala ito ng magandang balita o mensahe na kailangan mong marinig, na posibleng humantong sa mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang isang jay bird sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na dapat mong bigyang pansin ang iyong mga kasanayan sa komunikasyon o ang isang mahalagang tao ay nagsisikap na makipag-usap sa iyo. Ngunit hindi lang isang jay bird ang mahalaga. Ang mga detalye ng pag-uugali at kapaligiran nito sa iyong panaginip ay maaaring magkaroon ng makabuluhang kahulugan. Maaari itong maging isang nakakaintriga na paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Narito ang ilang mahahalagang punto na maaaring makatulong sa pagbibigay kahulugan sa panaginip tungkol sa isang jay bird. Una, ang simbolismo. Sa maraming kultura, ang jay bird ay nagpapahiwatig ng komunikasyon, katalinuhan at pagiging maparaan. Ang panaginip tungkol sa isang jay bird ay maaaring magmungkahi na kailangan mong makipag-usap o gamitin ang iyong mga mapagkukunan ng mas mahusay. Pangalawa, ang kulay. Ang kulay ng isang jay bird sa iyong panaginip ay maaaring makabuluhan din. Halimbawa, ang isang asul na jay ay maaaring sumagisag sa kalinawan ng pag-iisip o isang pangangailangan para sa higit na pag-iisip. Habang ang isang kulay abo na jay ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa balanse at katatagan. Pangatlo, ang pag-uugali. Ang pag-uugali ng jay bird sa iyong panaginip ay maaari rin magkaroon ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Kung ang jay bird ay kumakanta ng masaya, ito ay magandang balita sa abot tanaw. Kung ang jay bird ay nabalisa o agresibo, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng banta sa pagkabalisa tungkol sa isang partikular na sitwasyon. Pang-apat, ang konteksto. Mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng panaginip. Ano ang iba pang mga simbolo o kaganapan na naroroon sa panaginip? Paano sila nauugnay sa isang jay bird? Sa pamamagitan ng pagsusuri sa panaginip, maaari kang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan at kahalagahan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng jay bird. Kapag nakakita kang ng jay bird sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng komunikasyon at pagpapahayag. Kilala ang mga jay bird sa kanilang makulay na kulay at malalakas na tawag na kadalasang nakikita bilang kumakatawan sa pagsasabi ng iyong katotohanan at pag-vocalize ng iyong mga iniisip at emosyon. Ipinapakita ng panaginip na ito na dapat kang tumuon sa kung paano ka nakikipag-usap sa iba at ipahayag ang iyong sarili ng mas bukas. Oras na para ibahagi ang iyong mga idea at opinyon o upang maging mas malinaw tungkol sa iyong nararamdaman.
Ang komunikasyon ay kritikal sa pagbuo ng magagandang relasyon, kaya malinaw at magalang na sabihin ang iyong isip. Sa paggawa nito, maaari mong makita na ang iba ay mas tumatanggap sa iyong mensahe at ang iyong mga relasyon ay lumalalim at yumayabong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na jaybird. Kapag napanaginipan mo ang isang patay na jaybird, madalas itong nagsasaad ng pagtatapos ng isang yugto sa iyong buhay. Ang kamatayan sa mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga bagong simula at paglipat. Ito ay hudyat na handa ka ng talikuran ng mga lumang aktibidad. Mahalagang tanggapin ang pagbabagong ito at tignan ito bilang isang pagkakataon para sa paglago at pag-renew. Sinasabi sa atin ng panaginip na ito na sumulong at palayain ang anumang emosyonal na pasanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jaybird sa isang hawla. Ang panaginip ng isang jaybird sa isang hawla ay kumakatawan sa iba't ibang mga damdamin at emosyon na maaaring nararanasan mo. Gayunpaman, kapag ang isang jaybird ay nakulong sa isang hawla, nawawala ang likas na tirahan nito at kakayahang lumipad ng malaya. Maaari kang makaramdam ng paghihigpit o limitado sa ilang aspeto ng iyong buhay, maging sa iyong mga personal na relasyon, karera o iba pang mga lugar. Ang hawla sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa mga hadlang at limitasyon na pumipigil sa iyo mula sa ganap na pagpapahayag ng iyong sarili o maabot ang iyong buong potensyal. Maaaring makaramdam ka ng stuck sa isang sitwasyon o hindi mo magawang ituloy ang iyong tunay na mga hilig at pagnanasa dahil sa mga hadlang na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baby jaybird. Kung nanaginip ka ng baby jaybird, nangangahulugan ito ng bagong simula sa iyong buhay. Ang baby jaybird ay sumisimbolo sa kawalang kasalanan, kahinaan at pagiging bago. Ito ay kumakatawan sa isang bagong yugto kung saan ka magsisimulang muli at yakapin ang isang pakiramdam ng pagkamangha at kadalisayan. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na pagyamanin ang bagong simula at hayaan ang iyong sarili na lumago at umunlad. Huwag matakot na makipagsapalaran at sumubok ng mga bagong bagay. Tandaan, ang mga bagong simula ay maaaring maging kapanapanabik at nakakatakot. Ngunit sa bawat bagong simula ay may pagkakataong matuto, lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng jaybird. Kapag nanaginip ka makahuli ng jaybird, iminumungkahi nitong sinusubukan mong kontrolin o manipulahin ang isang sitwasyon sa iyong paggising. Ang paghuli ng ibon sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagkuha ng isang idea o isang pag-iisip. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na bitawan ang pangangailangan, kontrolin ang lahat at magtiwala sa natural na daloy ng buhay. Pahintulutan ang mga bagay na lumalaganap ng organiko at yakapin ang hindi mahuhulaan na kalikasan ng mundo.
Kapag nabigo kang mahuli ang isang jay at lumipad ang ibong ito, sumisimbolo ito ng mga hindi nakuhang pagkakataon o takot na mawala ang isang bagay na mahalaga. Ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng panghihinayang o ang pangangailangan na pakawalan ang mga kalakip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpakain ng jay bird. Ang panaginip ng pagpapakain ng jay bird ay maaaring sumagisag sa pag-aalaga at pangangalaga. Ang pagpapakain sa isang ibon sa isang panaginip ay madalas na nakikita bilang isang representasyon ng pagbibigay ng kabuhayan at suporta. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nagmamalasakit ka sa iba o nag-aalaga ng isang malikhaing proyekto o idea. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa pag-aalaga at suporta. Sinasabi nito sa iyo na pangalagaan ang iyong sarili, kapwa pisikal at emosyonal. Pag-isipan ang iyong mga pangangailangan at tiyaking matatanggap mo ang kinakailangang pagpapakain at pangangalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasugatan na jay bird. Kapag nanaginip ka ng isang nasugatan na jay bird, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kahinaan at kahinaan. Ang isang sugatang ibon sa isang panaginip ay kumakatawan sa emosyonal na sakit at pagdurusa. Ang panaginip na ito ay salamin ng iyong emosyonal na mga sugat na nangangailangan ng paggaling. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras at dapat mong alagaan ang iyong sarili. Mahalagang kunin ang panaginip na ito bilang isang pagkakataon upang matugunan ang anumang hindi nalutas na mga isyu o trauma at humingi ng suporta upang matulungan kang gumaling at gumaling.